Tapos eto, kulang ito ng ring eh. Pang basketball ito dito. Pero kung kunwari, gusto mo mag-basketball, tapos tinatamad ka, ganyan-ganyan ka lang. Yun. Hi guys! Good morning! And yes, very good morning at maagang-aga talaga because ayan, 5:37 pa, girl. So, look at what I'm wearing. Ako po ay hindi magja-jogging. <laughs> Yes po, hindi po ako magja-jogging. Maaga tayo dahil pupunta tayo ng gym, girl. Anyways, and I'm wearing this shoes. Bigay ito ni Bong Go before nung mga nagbabarangay-baranggayan sila dahil tumutulong sila sa mga senior citizens, sa mga mangingisda, sa mga driver at mga solo parent. O, 'di ba? At nangunguna pa ako dun, girl. Nakapang-uniforme, pang bangko pa ako. Pero sabi ko, oh my God, kailangan ko to. Syempre, solo parent ako, girl. Tapos, syempre, sayang din yung matatanggap kong 7K. Ay, 7K, sorry naman. Tapos, girl, na ano pa ako, na interview na TV pa ako para sa mga, ako yung representative ng solo parent. O, 'di ba? So, ngayon, papunta na tayo ngayon. Medyo hindi ma-traffic, di ba? Aga-aga nga, girl, 'di ba? Sobrang aga natin. Tingnan nyo naman, wala tayong kalaban sa kalsada. Kita-kits na lang tayo when we get there, okay? Good morning, guys! So, andito na tayo sa D-Stars Fitness Gym here in Matina and dito maglalagay tayo ng gamit because we brought our things here and iikot tayo, wala pa masyadong tao, so wala tayo masyadong kalaban. Let's go! Guys, ang haggard ko pa, guys. So magsisimula tayo, iikutin natin yung buong area. Oh, ako lang yung mag-exercise na walang tulog, girl. Bale guys, ang twist natin, wala akong alam sa pag-exercise. Kahit 'di ba sa exercise na walang mga gamit, alam nyo naman si Bobby na stress na nung last time na nag-vlog ako about exercise dahil hindi nga proper yung pagkagalaw-galaw ko. So ngayon, ang gagawin natin dito is huhulaan ko kung paano paggamit yung mga <laughs> gamit dito, kung tama ba. Okay, Bobby, make sure na ikaw, alam mo naman kasi mahilig kang mag-gym, na hindi delikado na yung gagawin ko kasi baka mahulugan tayo, girl. Okay? Eto, medyo alam ko to. Pero hindi ko alam paano mag-operate. <laughs> So, paano ba to? Hindi ako marunong. Marunong ka? Press twice softly. The girl, gagi, ignorante tayo dito, girl. Ay, hindi nag-work. Ay, hindi pala nag-work. Dito tayo, dito tayo. Try, try tayo. Start. Hello, umandar na siya. Anong next, Bobby? Alam mo ba ko? Alam mo ba ko? <laughs> Wait lang. So, kung kunwari, gusto ko ng faster pa, yung kunwari nagjo-jog ako, saan dito? Up, twice din? Paano? Boring mag-exercise. <laughs> Ayoko na. This one, eto naman ay feeling ko upuan ng bata. <laughs> Charis. Ano ba ginagawa dito? Ganito ba? Feeling ko dito yung paa. Or ganyan. Ano ba to? Ano ba to? Higa.
Next, ito, kaya ko to. One, two, three, go. Ah. Ganon.
My tea's gone cold, I'm wondering why.
Eto, kung gusto mo ng malaking ano, sandalan sa likod, pwede ka dito. Tapos eto, kulang ito ng ring eh, pang basketball ito dito. Pero kung kunwari, gusto mo mag-basketball, tapos tinatamad ka, ganyan, ganyan ka lang. Ganun. Eto naman, yung sa pang mall din na magsasayaw-sayaw ka. Ganun, yun yun siya dito. Tapos, para challenging din, kailangan mag-seatbelt ka, lalo na kapag may kasama kang bata. Kailangan mag-seatbelt talaga siya. Ito naman dito, parang spatula. Spatula yung sa pagluluto. Next naman is dito, meron siyang pang practice ng boxing. Oo, eto dito, pang practice ng boxing. Habang nagsisipa ka. Eto naman dito, guys, pwede kang mag, ganyan. Magpa-pose-pose ka lang dito. Yan yung purpose ng mga babae dito sa gym. Okay, next. Ito naman is inspired by crab. Kita nyo naman, marami siyang kamay. Ayan. Tapos ang gagawin mo lang, pagkahiga mo, ganyan ka lang. Tapos ang i-workout mo dyan, yung ano mo, yung joint mo dito. Para <laughs> ito po ay hanger. Ito, kung kunwari gusto mo na mapagkamalan kang black belter, black with red belt, black red belter. Tapos ito naman, pang Christian Grey din. Papalo-palo mo lang sa kasama mo. Pero ah, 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 ganun siya. Ito naman guys is inspired by ulam po siya. Yung parang hotdog na kulay brown. Eto guys, mas pinagandang style ng hanger. Eto, hawakan ng pala, pero magkabilaan sila. Yung pala na wala na, baka binenta ng iba. Yung iba dyan, style na lang yan eh. So guys, ayun lang. Napakarami niyong natutunan for sure sa akin. And pinagpawisan tayo dito dahil sobra talaga tayo nag-release ng energy. Kahit wala tayong tulog, ayan. Naway makatulong sa lahat ng mga pupunta dito. Pwede kayo magpatulong sa akin. Drop nyo lang sa comment section yung mga katanungan nyo pa. Kasi ako lang talaga nakakaalam kung paano sila gamitin. Walang iba. Yung mga nag-exercise dyan, galing din yan sa akin. Nagtanong na din sila. So, prior pa sa pagbablog ko, tinuruan ko na po sila kaagad dito para hindi makita sa vlog na hindi nila alam. Okay? So, dapat alam na nila para pag nakita sila sa camera, o at least hindi sila mapapahiya. So, ayun lang. Uuwi na tayo dahil ako ay gutom na gutom na po at naway nag-enjoy kayo.